Yo! What's up, mga kayo pips? Solid at masarap na food tripan ba ang hanap nyo? Aba, meron akong alam niyan. Tara, samahan nyo ko. Tinawagan nga pala ako dito ng kapatid ko. Sabi niya gumayak na daw ako at susunduin niya ako kasi may pupuntahan kaming isang mahalagang okasyon. At eto na nga, sumakay na ako sa sasakyan. Nagtanong nga ako dito kung saan kami pupunta. Ang sabi niya, pupunta daw kami sa Quezon City. At napadpad na nga kami dito sa Lola Modern Filipino Dining. At eto nga, nagtatawag na yung kapatid ko, <laughs> pasok na daw kami. Kaya pumasok na agad-agad ako dito. Solid ng restaurant na to ah. Ang ganda ng ambience nila dito at may bar din sila. At umakyat na nga pala ako, mga kayo pips, sa second floor kasi doon yung place kung saan kami kakain. At meron nga pala sila ditong spicy tinapa pasta, honey chicken, at chop suey. Meron din bangus. At syempre, hindi magpapahuli dyan ang baked scallops na talaga namang hindi mo maiiwasan na maglaway sa sarap. O ano pa bang dapat nating hintayin? Tara, kainan na. Napasubo na nga agad si Erpat dito ng soup at sinundan niya na rin ng kare-kare. Talaga nga naman sulit na sulit yan oh. At talagang napapapikit pa sa sarap. O, di ba? Kita niyo naman. At syempre, hindi magpapahuli ang may inyo dyan. Susubukan ko din yan. At tinikman na nga natin dito yung pumpkin soup nila na talagang napaka-creamy at sobrang sarap. At dito naman, sinunod ko na yung baked scallop nila na talaga nga naman punong-puno ng cheese at solid sa sarap. At syempre, hindi pwedeng hindi nyo matunghayan kung paano ko ipa-first bite yan. O, di ba? Solid na solid. At bago ko makalimutan, ang sarap ng melted cheese sa scallop na yan. Dito nga pala, sinubukan ko naman yung chop suey nila. Masarap yung chop suey nila dito ah. Hindi malabsa yung gulay. Crunchy siya. At sakto yung lasa. Sunod naman pala natin dito yung beef kare-kare nila. Tamang-tama yung blend ng kare-kare at yung special bagoong nila. At isusunod naman pala natin yung spicy tinapa pasta nila. Tama ang pagka-al dente nito at tamang-tama ang pagka-spicy. Sinunggaban ko na rin dito ang honey chicken nila. At etong chicken na to talagang masasabi kong the best to. Nakailang beses na ulit pala ako nito. Hindi pa nga ako natatapos kumain ng chicken. Bigla naman dumating yung beef tenderloin salpicao nila. Syempre, hindi naman natin papalagpasin yan. Titikman din natin yan. Solid at tender talaga yung beef. At pasok na pasok yung lasa ng bawang. Talagang mapapaulit ka talaga sa sarap. Para sa akin na, approve na approve talaga tong beef tenderloin salpicao nila. At syempre, ano pa ba? Hindi matatapos ang kainan na walang drinks at dessert. Kaya nga binanatan agad dito ni Erpat yung coconut de leche niya. O, di ba? Refreshing. At syempre, yung dessert naman na moist chocolate cake. Aba, aba, magpapahuli ba ako dyan? Syempre, titikman ko rin yan moist chocolate cake na yan. Hindi siya ganun katamis ha, at sulit sa sarap. At eto naman coconut de leche nila ay talaga nga namang refreshing at saktong-sakto sa panahong tag-init. Tignan nyo naman yung laki ng mata ko dyan, halatang sulit na sulit.